Ang tamang paglipat sa bahay ay isang araw pagkatapos ng full moon. Ibig sabihin, hindi pwede sa mismong paglabas ng full moon. Maganda rin ang mga araw na papalapit sa new moon o sa mismong araw ng new moon at mga dalawang araw pagkaraan ng new moon. Narito pa ang ilang dapat tandaan sa paglipat ng bahay. Ipinapayo na kapag masaya ang personalidad ay saka lang dapat lumipat ng bahay. Kaya huwag muna lumipat kapag masama ang loob, may lungkot sa puso at nasaktan ang damdamin. Bigas at asin ang unang ipapasok sa bahay. Punuin ng tubig ang mga lalagyanan o imbakan, kumbaga kailangan ay punong-puno ang mga lalagyanan ng tubig. Magdala rin ng mga itlog kung pwede ay isang tray. Huwag kalimutan maglagay o magdala ng mga bawang at sibuyas sa kusina. Punuin din ng asukal ang mga jar na lalagyanan nito. Ganon din ang lalagyanan ng coffee kung mahilig uminom ng kape. Ang red wine ay dapat kasama rin sa mga mauunang dadalhin sa paglipat ng bahay, kahit hindi umiinom ng alak ang may-ari ng bahay.
Punuin ng mga bagong pagkain ang refrigerator. Magdala rin ng mga prutas at candies. Huwag din kalimutan magpasok ng mga banal na bagay tulad ng Bible at imahe ng mga banal na nilalang. Bagong tsinelas ang gamitin sa bagong bahay. Bagong damit din ang dapat isuot. Sa pagsapit ng gabi, isara ang main at back door. Kinabukasan na lang ito buksan. Pero kung may mga bisitang darating sa gabi, pwedeng papasukin pero kailangan hubarin ang kanilang mga sapatos at sandals. Higit sa lahat, sa paglipat ng bahay, dapat mangako mabubuhay ang pamilya o may-ari ng bahay ng ma- naaayon sa tamang moralidad at mabuting pag-uugali.